December eleven, taong two thousand twenty-two, ay matatandaan nga po natin ang salpukan sa pagitan ng dalawang Pinoy, the Filipino Flash Nonito Donaire kontra sa The Assassin Reymart Gaballo.
The power is still there.
Gaballo was actually having some good moments, and there it goes. Wow. Wow.
Sa laban na ito ay undercard po ang kababayan natin na si Marlon Tapales alias Maranding Nightmare kontra sa Kilabot at rank number three sa I B F World Title Super Bantamweight Division ng mga panahon na iyan na si Hiroaki Teshigawara. Sa laban na ito ay paglalabanan po nila ang final eliminator para sa Super Bantamweight title. I B F rank number four po ang kababayan natin na si Tapales sa mga panahon na iyan mga idol. Ang mananalo nga po sa laban ni Tapales at Hiroaki ang magiging mandatory challenger po ng Unified I B F and W B O Super Bantamweight World Champion na si Murodjon Kakarovich. Bago po ang laban mga idol ay masalimuot na pagkatalo nga po ang nangyari kay Tapales mula sa mga kamay ng isang Hapon na si Ryusuke Iwasa. Nabigo po ang kababayan natin makuha ang I B F Super Bantamweight Interim Title matapos matalo by technical knockout sa round eleven taong two thousand nineteen. Pero matapos nga po ang dalawang taon ay muli nga pong nabigyan ng pagkakataon si Tapales para sa isang malaking laban kontra ulit sa isang Hapon na si Hiroaki Teshigawara. Bagamat nabigyan nga po ulit ng pagkakataon para sa isang malaking laban, ay hindi naman po ito madaling laban para sa Pinoy, sapagkat dati nga pong W B C O P B F Super Bantamweight Champion at W B O Asia Pacific Champion ang makakaharap nito sa lona mga idol. Di na rin po bago dito ang pakikipagbakbakan sa Pinoy sapagkat apat na Pinoy na po ang winasak nito at tatlo nga po dito ay brutal na winasak sa pamamagitan ng knockout. Meron din po itong sampung sunod-sunod na panalo bago nito makalaban si Tapales mga idol. At ang malupit nga dito ay isa lang po sa sampung ito ang maswerteng nakatawid sa decision. Lahat po ay knockout ang inabot sa Hapon. At nabanggit ko na nga rin po kanina mga idol na I B F rank number three nga po ito sa world rankings at number four naman po si Tapales mga idol. Kaya naman, inaasahan nga po ng lahat na magiging isang napakagandang laban nga po nito mga idol sa pagitan ng Pinoy at Hapon.
Bago po ang laban ay may kartada nga po si Hiroaki na twenty-two wins, fifteen knockouts at two losses. Si Marlon Tapales naman po ay may kartadang thirty-five wins, eighteen knockouts at three losses mga idol. At eto na nga po, sa mismong laban, sa di nga po inaasahan na pangyayari ay nagulat nga po ang lahat sa pinakitang performance ni Marlon Tapales mga idol. Tila isang halimaw na pinakawalan sa hawla sa sobrang lakas nga po ng mga kamao na binibitawan nito.
Let's go, Marlon! Let's go, Marlon, baby, let's go!
Nice, Marlon.
Marlon! Let's go, Marlon!
Timing, timing. Nice, nice, nice. Timing lang. Lang, lang. Ito ang lagi na ron.
Mamaya, mamaya. Ayan. Sa baba, taas na naman.
Kurinti na, kurinti na.
Sa round one pa lang po mga idol ay dalawang beses na nga pong pinabaksak ng Pinoy ang Hapon. Maswerte pa nga po ito at kinapos na sa oras, pero kung nagkataon na may oras pa ay siguradong tapos na ito mga idol. Nang sumapit na po ang round two mga idol, ito po ang nangyari na gumulat sa mga Japanese audience at buong tao sa loob ng arena. Ultimo po si Jerwin Ancajas mga idol ay tuwang-tuwa sa nasaksihan niya at bilib na bilib sa kapwa Pinoy.
Marlon, let's go! Let's go! This is round two.
Kakatunog pa nga lang po ng bell sa round two ay tinamaan na nga po agad ng right hook ang Hapon na dahilan upang matulog po ito sa lona mga idol. Dahil nga po sa pagkapanalo na ito ay si Marlon Tapales na nga po ang susunod na makakalaban ng Unified Champion na si Murodjon Kakhramovich at wala na nga pong takas dito ang Unified Champion na si Murodjon sapagkat nagbaba na nga po ng desisyon ang International Boxing Federation na kailangan na nga pong harapin nito ang mandatory challenger nito na si Marlon Tapales. At pag nagkataon nga po na masungkit ito ng kababayan nating Pinoy, ay mayroon na nga po tayong instant unified champion mga idol sapagkat wala na nga pong magagawa si Murodjon kundi itaya po ang I B F at W B O World Super Bantamweight title sa magiging laban nito kontra sa Pinoy. Ano sa palagay mo mga idol, kayang-kaya na nga po ba ng ating pambatong Pinoy ang Unified Champion na si Murodjon? Pag-usapan po natin yan sa comment section mga idol. Kung nagustuhan mo po ang video na ito mga idol, ay inaanyayahan ko po kayo na pindutin ang subscribe button nang sa ganun po ay updated ka po sa mga susunod na upload natin mga idol. Maraming salamat po and God bless.